Isang magandang umaga sa inyong lahat at meron akong gustong ibahaging ride sa inyo ngayong araw. Yes, may biglaang ride tayo ng Pangasinan. May mga tropa kasi tayo nakilala ng mga bago yung motor nila. Napag-isipan nilang magpa-blessing muna sa Manaoag. Since na magtatatlong taon naman na yung motor ko, hindi ko pa rin napapabless. Tara, sama tayo sa kanila. Si Patrick pala yung una natin kasama at may kikitain tayo dito sa may Shell. Ito nga pala si Ryan. Let's go! Dito ko na rin pala naisipang mag full tank. Tara, ano pang iniintay natin? Let's go! Biyaheng Norte!
At ito na yung moment na kahit sinong driver o rider, titibok talaga yung puso mo dito. Yung malayo pa lang may nakadipa na, may kumakaway na.
Sige po, good morning, sir. Sir, traffic violation tayo. Overspeeding po, kayong tatlo, no? Pasuyo po ng driver's license, tsaka OPR.
Hindi ko na siguro bibigyan pa ng detalye itong pangyayaring to dahil nauna ko na itong maipost. Yes, nahuli kami dito at naipost ko na rin to. Sinama ko lang tong clip na to kasi kasama naman talaga tong pangyayari na to sa Pangasinan ride namin. Kaya yung mga susunod na eksena dito eh mababait na talaga kami. Wala, tamang enjoy na lang ng scenery. Binalonan nga pala kami nag-exit. Pagkatapos noon, paglagpas namin ng toll gate, nagpahinga muna kami dito sa may karinderya. Pagkatapos ng pahinga, kulitan, rekta na agad kami sa biyahe. Ilang minuto na lang din kasi mararating na rin namin yung simbahan ng Manaoag. Tara, enjoyin muna natin yung daanan dito. Let's go! At ayun na nga, dito na tayo sa bayan ng Manaoag. Ilang minuto na lang at mararating na rin natin yung napakagandang simbahan. Tara, let's go! Dito pala sa gate na to kami dinala dahil dito daw yung pilahan ng mga magpapablessing. Mababait naman yung mga taga Pangasinan. Ang masasabi ko lang siguro sa experience ko, pipilitin ka nilang bumili dito. Yung tipong hindi ka makakapagdesisyon kung ano talaga yung gusto mong bilhin kasi kailangan mong bumili sa kanila. Syempre, pakikisama, bibili ka. Mabilis naman kami nakapasok at nakapag-park kami sa loob. Etong parking space na to, dito talaga magbabasbas si Father.
Forever and ever. Amen. May the Lord guide your journey so that you may travel in peace and arrive safely at your destination. This we ask through Christ our Lord. Amen. Paglapit ko po sa inyo, yung mga nagpapabless ng mga sasakyan, pwede po bang maglambing? Magdasal man lang po tayo ng isang Our Father habang winiwisikan po ng holy water ang inyong mga sasakyan.
Pagtapos magbasbas ni Father, nagbigay kami ng konting donation at pagkatapos nun, gear up agad kami. Kailangan muna namin maghanap ng mapaparkingan. Mabilis naman kami nakahanap ng mapagpaparkingan at plano namin dito, umikot muna kami sa loob ng simbahan o makapagtirik man lang ng kandila. Tara, balik tayo sa simbahan. Kasabay ng pagpapabless namin dito, kasabay na rin ito yung pagpapasalamat. Pagpapasalamat sa kung anong buhay namin ngayon. Pagpapasalamat sa gabay na binibigay ng Panginoon na nakarating kami ng ligtas dito ngayon. Isama na rin natin dito yung pansariling kapatawaran. Kapatawaran sa mga pansariling kasalanan. Siyempre, isama na rin natin yung mga pansariling kahilingan.
Alright, papaganap na naman si Boss Ray, oh. Iba talaga to si Boss Ray. Anis, ano masasabi mo, Trick?
Iba talaga.
Iba talaga. Iba talaga yung bossing natin, eh. Alright, food trip muna.
At ayun, pagkatapos magpaganap ng tanghalian ni Boss Ray, bounce agad kami tapos full tank muna. At syempre, mababait na kami pag uwi. Ayaw na naming matuhits dito, guys. So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat na nanood. Let's go! Ay.